Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na ikinarga nitong si Makro ang kanyang usal sa kanyang kamao. Ginamit na din niya ang kanyang mutya ng pangil ng kidlat. At pagkatapos, napakabilis na tumakbo papalapit doon kay Manong Duroy. Nang makalapit na itong si Makro, dito pa niya naramdaman na hindi nga ito ang tunay na si Manong Duroy. Napalingon naman sa kanya ang nag-anyong si Manong Duroy at nang makita nito si Makro, agad itong umigpaw papunta sa itaas ng pader palabas. Ngunit hindi na nito naiwasan ang rumaragasang suntok ni Makro. Tinamaan ito sa may batok na naging dahilan para mapaigik ito at tumilapon sa labas ng bakod. Balak pa sanang sundan iyon nitong si Makro. Ngunit naisip ng binatilyo na baka may mga kasamahan ito doon sa labas. At isa na namang patibong ang mga ginagawa ng mga ito. Sa isip nitong si Makro, dahil malakas ang mga ginagawang pangbakod ni Amara doon sa labas ng bakod, sinusubukan ng mga ito na pumasok na sa loob ng bakuran ng bahay. Ilang sandali pa, wika naman agad nitong si Toro. Kaibigan ng Makro, maaaring nakakalapit na ang mga ito sa pamilya ni Manong Duroy. Kaya kaya na nilang gayahin ang kanilang mga hitsura. Ngunit kaya ko silang maamoy at kaya kong hagilapin ang katotohanan sa huwad. Tama ka, kaibigan na Toro. Ngunit kailangan pa rin natin na mag-iingat. May mga gagawin lamang akong orasyon para kay Manong Duroy at sa kanyang asawa at anak. Pagkatapos, mabilis nang muling pumasok na ang mga ito. Bago kinausap ni Makro ang mag-asawa, unang pinuntahan itong si Amara at wika nitong si Makro doon sa dalaga.
Amara, mukhang kailangan natin na makagawa ng mga usal at malalakas na mga pangontra para hindi ganon kabilis na gayahin ang mga hitsura ng ating mga kasamahan dito sa loob ng bahay ng mga amaranhig na iyan. Nagiging agresibo na ang mga ito. Sinubukan na nilang makapasok at ginaya ang hitsura ni Manong Duroy. Sa tingin ko, bago pa tayo dumating sa bahay na ito ni Don Renato, nakakalapit na ang mga amaranhig na iyan doon sa matanda. Sagot naman ng dalaga. Susubukan ko, Makro. Kailangan ko munang makita sa aking librita ang mga usal na mga pangontra sa mga amaranhig. Matapos iyon, kinausap na ni Makro ang matandang si Manong Duroy. Ayon naman sa kwento ng matanda, maaaring nakakapasok na ang mga amaranhig sa loob ng bahay bago pa dumating ang grupo nila ni Makro. Maaaring may mga tauhan si Don Renato na nagaya na ng mga amaranhig na ito. At iyon din ang hinala nitong si Makro. Kinagabihan, mas puspusan na ang kanilang mga paghanda. Doon sa baba sina Ringo at Baldo ang nagbabantay doon. Kasama din itong si Makil. Lumabas na ang mga ito ng bahay para mas masipat nila ng mabuti at agad na makikita kung sakaling may mga aligid na mga aswang na amaranhig. Habang doon pa rin sa balkonahe, nakapwesto ang tatlo na sina Makro, Amara at Turo. At makalipas ang ilang mga sandali, nakakarinig na ang mga ito ng mga kakatuwang mga tunog galing doon sa labas. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang namatay na din ang mga ilaw na nasa paligid ng bahay. Kaya agad na kinutuban itong si Makro. Mas mahihirapan ang mga ito kung madilim ang buong kapaligiran. Mas makagawa kasi ng mga linlang ang mga kalaban nila. Hindi pwedeng umaasa lamang ang kanilang grupo sa lakas ng kanilang mga pakiramdam. Baka may mga usal ang kanilang mga kalaban na kayang harangin ang kanilang kalakasan sa pakiramdam at ang lakas sa mga pang-amoy nila ni Turo at Makil. Ilang sandali pa, nagmamadali nang bumaba na sana doon sa unang palapag itong si Makro para subukan nilang ayusin ang mga namatay na ilaw. Ngunit pababa na sana sa hagdan itong si Makro. Nakita niya itong si Manong Duroy na nandoon sa tapat ng pintuan ng kwarto nila ni Don Renato. Kaya nagtataka itong si Makro. Katanungan ngayon sa kanyang isipan kung ano ang ginawa ng matanda at binabalak. Wala kasing pinahintulutan na makakalapit doon sa kwarto ni Don Renato, maliban lamang kay Makro. Mabilis na nilapitan ito ni Makro at tinanong ang matanda.
Manong Duroy, ano ang ginawa mo sa tapat ng pintuan na iyan? Nagulat pa nga ang matanda at hindi pala nito napansin ang ginawang paglapit ni Makro sa kanya at sagot naman ng matanda. Ah, may narinig lamang akong kalampag sa loob, Makro. Nakasarado palang mabuti ang pintuan na ito. Hindi ko mabuksan agad. Gusto ko sanang tingnan kung ano ang mga bagay na iyon. Sagot naman nitong si Makro. Ako na ang bahala, Manong Duroy. Marahil natandaan mo pa ang mga binilin sa inyo ni Don Renato. Ah, oo, Makro. Pasensya ka na. At pagkatapos mabilis nang bumaba sa unang palapag ang matanda. Napaisip naman itong si Makro habang sinusundan ng tingin ang matandang si Manong Duroy. Kakaiba kasi ang mga ikinikilos nito. Wala naman siyang naramdaman na kakaiba doon sa matanda, kaya natitiyak niyang hindi iyon nagaya ng amaranhig si Manong Duroy. Pagkatapos, tuluyan nang bumaba sa unang palapag itong si Makro. Isinama niya sina Makil at Baldo, samantalang nagpapatuloy naman sa pagbabantay doon sa gilid ng bahay itong si Ringo. Mabilis na pinuntahan ng mga ito ang gilid ng bakod para tingnan ang mga namatay na mga ilaw. Nagtataka pa nga sina Makro nang makita nila ang mga bagay na iyon dahil sumabog pala ang mga ilaw kaya namatay ang lahat ng mga iyon. At wika nitong si Makro. Sinadya ang mga ito, Baldo, Makil. Ngunit hindi pa natapos itong si Makro sa kanyang mga sinasabi nang makarinig ang mga ito ng mga sitsit galing doon sa labas ng bakod. Sa isip ni Makro, hindi na maaaring hayaan na lamang nila ang mga ito na para silang pinaglaruan. Wika ni Makro. Alam ko na kung anong pakay ninyo sa amin. Kaduwagan ang mga pinaggagawa ninyo. Bakit ayaw nyo kaming atakihin ngayon din? Ano ba ang magagawa ng mga pagpaparamdam lamang ninyo? Ngunit agad na wika nitong si Baldo. Kaibigan ng Makro, tingnan mo sa unahan. Habang nakaturo na ito doon at nakikita ang mga bulto ng mga tao. Pagtingin naman nitong si Makro, nakita niya ang mga bulto ng mga tao na nandoon nakatayo sa gilid ng bahay. Sa tingin niya, mahigit sa 10 ang bilang ng mga ito. Hindi nga lamang nila klaro ang mga pagmumukha ng mga taong ito dahil madilim ang kapaligiran. Ngayon, nararamdaman na nitong si Makro ang mga presensya ng mga ito at wika nitong si Makro.
Nakapasok na ang mga amaranhig. Humanda na kayo, Makil, Baldo. At pagkatapos dahan-dahan nang naglalakad sina Makro papalapit doon sa mga nilalang. Nanatiling nakatayo lamang din ang mga iyon at hindi kumikilos at umiimik. Ilang sandali pa, ikinarga na ng binatilyo ang kanyang mga usal at dasal para sa kanyang mga mutya. Hinugot na din niya ang punyal ni Amay Gabriel. Natitiyak ng binatilyo na hindi sila patatawarin ng kanyang hawak na armas. Malakas ang punyal na ito laban sa mga ganitong uri ng mga aswang. Ilang sandali pa, dalawang dipa na lamang ang distansya ng mga ito doon sa mga nilalang. Biglang kumilos na ang mga amaranhig ng napakabilis. May narinig na din silang mga panaghoy galing doon sa mga nilalang. Nakakarindi ang mga panaghoy na iyon na masakit sa kanilang tainga. Biglang tumilapon na lamang itong si Makil nang biglang inaatake na sila ng mga amaranhig. Napakabilis ng mga ito. Nakakasulasok din ang amoy na parang mga bangkay na bumangon galing sa kanilang mga libingan. Agad na napaatras itong si Makro para makaiwas sa mabilisan na mga pag-atake ng mga nilalang na iyon. Habang itong si Baldo, napaigik din ito nang matamaan ng pagkalmot ang kanyang dibdib. Ngunit kahit na nasaktan ito, nagawa pa rin itong mahuli at mahawakan ang isang amaranhig. Pagkatapos, walang pagdadalawang isip na inihambalos niya sa pader ang katawan ng aswang. Narinig pa nga nila ang pag-igik at pagngasab ng nilalang, indikasyon na nasaktan ito ng malala. Ngunit hindi na nagawa pa ni Baldo na masundan pa iyon ng mga pag-atake dahil inaatake na siya ng tatlong mga amaranhig. Umaangil pa nga ang mga ito na parang boses ng isang kinatay na baboy. Sunod-sunod ang mga ginagawang pag-atake ng mga nilalang na naging dahilan para masaktan ng sobra itong si Baldo at napapaatras. Maagap naman itong si Makro. Agad na dinaluhong niya ang mga aswang. Natamaan niya ng mga pagsaksak ang isa, kaya agad itong napaangil ng napakalakas at pagkatapos nakita niyang napatakbo ito palabas ng bakod. Sumulpot na din doon itong si Ringo na narinig pala ang mga kaguluhan doon sa likuran ng bahay nitong si Don Renato. Agad na tumulong na din ito sa mga pag-atake. Nagulat din itong si Ringo sa anyo at amoy ng mga nilalang. Kakaiba din ang lakas at bilis ng mga ito kumpara sa mga ordinaryong aswang. Itong si Makil, biglang naghurumentado na ang engkanto. Galit na galit na ito nang matamaan ng mga pag-atake ng mga amaranhig. Agad nang dinaluhong na nito ang isang aswang at pinagkakalmot na niya ito sa buong katawan.
Ganon din ang ginawa ng aswang. Nakipagpalitan na din ito ng mga pagkalmot doon sa engkantong si Makil. Napakaingay ng mga angil ng mga ito. Nakita din iyon ni Makro. Ngunit alam naman nitong si Makro na kapag mga aswang ang makakalaban nitong si Makil, di hamak na mas lamang ito sa mga kakayahan. Kapag kasi galing sa mga pagkalmot ng mga aswang ang matatamong sugat nitong si Makil, agad iyon na maghihilom, katulad din ng kakayahan nitong si Turo. Ilang sandali pa, tumigil na rin itong si Makil sa mga ginagawa nitong pagkalmot nang tumigil na rin sa paggalaw ang aswang. Punit-punit na ang katawan ng aswang na nagmistulang tinadtad ito ng matatalas na itak. Habang itong si Amara at Turo, napatakbo na ang dalawa pababa at lumabas agad ng bahay. Tumulong na din ang mga ito doon sa nangyayaring bakbakan. Ngunit sigaw agad nitong si Makro. Turo, Amara, huwag niyong iwan doon sa itaas. Baka may mga nilalang ang makakapasok doon. Saka pa lamang napagtanto nila ni Turo ang ibig sabihin ng mga sinasabi ni Makro. Kaya mabilis nang bumalik ang dalawa doon sa ikalawang palapag. Kahit kasi na naisarado nilang mabuti ang pintuan doon sa taas, hindi iyon balakid para hindi makapasok agad ang mga amaranhig. Pagdating ng dalawa doon, agad na nagkakatinginan ang mga ito dahil ang nakasaradong pintuan kanina na konektado sa balkonahe ng bahay ay nakabukas na ngayon. Sa isip ng mga ito, baka mayroong mga nakakapasok ng mga nilalang sa loob ng ikalawang palapag. Nag-uusal agad ng mga orasyon itong si Amara at pagkatapos wika nitong si Amara kay Turo. Turo, nasa loob na ng bahay ang mga amaranhig. Nararamdaman ko na ang kanilang presensya. Kaya agad na binuksan nila ang ilaw doon sa ikalawang palapag at hinahanap nila ang kinaroroonan ngayon ng mga aswang. Pinasok nila ang bawat kwarto doon sa itaas. Ngunit laking pagtataka ng mga ito na wala silang nakitang anumang nilalang na nandoroon. Tumulong na nga sa kanila sina Manong Duroy, ngunit wala talaga silang nakita. Lumabas doon sa balkonahe ang dalawa at doon nila sinipat-sipat at hinahanap ang mga aswang. Samantalang doon sa labas ng bahay, nagpapatuloy ang bakbakan na nangyayari doon. Nakabulagta na ang 7 mga aswang at namatay na ang mga ito.
Ngunit buong bangis pa rin na nakipaglaban ang limang mga natitirang amaranhig sa kanila. Nasusugatan na din sina Ringo at Makro. Hindi naman ganon kalala ang kanilang natamong sugat. Ngunit kakaiba din kasi ang bilis at lakas ng mga amaranhig. Gamit nga ang punyal nitong si Makro, kailangan pang paulanan niya ng mga pagsaksak ang katawan ng mga aswang para tuluyan itong mamatay. Sa kabila naman ng mga natamong sugat nitong si Baldo, nagawa pa rin itong mahawakan ang isa pang aswang at hindi na niya ito binitiwan pa kahit na pinagkakalmot pa siya ng aswang. Hinawakan niya ang ulo ng amaranhig at pagkatapos pinag-uuntog ito doon sa pader. Basag ang bungo ng aswang nang tigilan ito ni Baldo. Samantalang itong si Makil agad na naghihilom ang mga sugat nitong natamo galing sa mga kalmot ng mga aswang. Inaatake na naman ng engkanto ang isa pa at walang habas na pinagkakalmot ang katawan ng amaranhig. Napatay na din ni Makro ang isa pang aswang nang pagsaksakin niya ito ng makailang bisis sa liig at ulo. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nakabulagta na ang lahat ng mga amaranhig na pumasok doon sa loob ng bakuran ng bahay. Maliban lamang doon sa isa na tumakbo kanina palabas ng bakod. Wika nitong si Baldo. Kaibigan ng Makro, malala na ang aking mga natamong sugat. Mukhang kailangan ng magamot agad ito. Kaya nagpasya sina Makro na pumasok na doon sa loob. Nang maisarado na nila ang mga pintuan at malagyan ng mga malalakas na mga usal na pangharang at mga pambakod, agad nang umakyat ang mga ito doon sa ikalawang palapag. Samantalang naiiwan naman sa unang palapag sina Makil at Ringo. Hindi pwedeng iwan nila ang baba. Maagap naman na ginamot ni Makro ang mga sugat nitong si Baldo doon sa sala sa ikalawang palapag. Wika naman nitong si Baldo. Huwag mo akong masyadong alalahanin, kaibigan ng Makro. Kailangan ko lamang na magpapahinga ng ilang mga minuto. Kaya ko na muling lumaban pa. Kakaiba din ang mga aswang na ito, kaibigan na Baldo. Bukod sa mabibilis ang kanilang mga kilos, matitibay din ang kanilang mga katawan. Magpahinga ka muna, sandali, dito sa sala. Kailangan na puntahan ko muna sina Amara doon sa balkonahe. At pagkatapos mabilis nang umalis itong si Makro pabalik na sana doon sa balkonahe. Ngunit nang mapatapat ang binata doon sa pintuan ng kwarto nila ni Don Renato, may narinig na mga tunog sa loob itong si Makro. Takang-taka ang binata. Maaaring ang mga tunog na ito ang narinig din nitong si Manong Duroy kanina.
Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapatuloy ang mga tunog na naririnig nitong si Makro doon sa loob na parang tunog na galing sa imburnal. Nakapagpasya na itong si Makro na kailangan na niyang pasukin iyon. Ngunit kailangan na kasama niya itong si Amara. Agad na inaabisuhan itong si Makro ang dalaga doon sa balkonahe. Pagkatapos, sabay na silang pumasok doon sa loob ng kwarto. Inutusan din niya na doon na manatili itong si Baldo sa labas ng pintuan ng kwarto nila ni Don Renato para magbabantay. Pagpasok sa loob ng dalawa, agad nilang naramdaman ang kakaibang puwersa doon sa silid. Wika agad nitong si Amara. Tingnan mo, Makro, nagliliwanag na naman ang mga litra na nakaukit sa puluhan ng punyal. Tumango lamang itong si Makro sa sinabing iyon nitong si Amara. Kita din niya ang mga pagliliwanag na iyon. Ngunit ang ipinagtataka ng binata, bukod kasi sa kanila, mukhang mayroon pang ibang mga nilalang ang nasa loob ng kwarto. Naramdaman talaga nitong si Makro na may kasama silang iba doon sa loob. Kaya agad na nakikiramdam itong si Makro at hinahanap ang kinaroroonan ng mga ito. Hanggang sa may nakita siyang tatlong bulto ng mga tao doon sa sulok ng silid. Hindi pa klaro nitong si Makro ang mga hitsura ng mga ito dahil natatakpan ang mga hitsura ng mga ito ng kadiliman. Nararamdaman din ni Makro ang kakaibang lakas ng presensya ng tatlo. Kaya agad na wika nitong si Makro kay Amara. Amara, dito ka muna sa likod ko. May mga kalaban ang nakakapasok dito sa loob ng kwarto.